Matagal nang pinanindigan ng pamahalaan na dapat nang magkaroon ng bagong sistema sa pensyon para sa mga military and uniformed personnel o MUP. Una nang sinabi ni Department of Finance Secretary Benjamin Diokno na kung ipagpapatuloy ang kasalukuyang sistema ay magkakaroon ng fiscal collapse. Sa ngayon kasi iba ang sistema sa pensyon ng uniformed personnel na kinabibilangan ng AFP, PNP, BFP, BJMP, Coast Guard, Bureau of Corrections, pati ang Philippine Public Safety College. Walang kontribusyon o kaltas sa sahod ang mga ito, hindi katulad ng pensyon ng ibang kawani ng gobyerno. Ang MUP pension ay suportado lamang ng gobyerno sa pamamagitan ng taxpayers' contributions. Sa isang pulong balitaan araw ng Miyerkules, August 31, 2023, sinabi ni Finance Undersecretary Cielo Magno na ngayong taong 2023, nasa 140 billion pesos ang binabayaran ng gobyerno sa pensyon ng military at uniformed personnel.
Halimbawa po for 2023, medyo malaki na rin po kasi yung gastos with respect to pension, ito po ay umaabot ng 140 billion.
Anya, ang malaking gastos na ito ay mayroong epekto sa budget ng militar at iba pang uniformed personnel. Ayon kay Magno, na malaking porsyento sa budget ng militar ay napupunta sa pensyon lamang, imbis na napupunta sa operating expense at capital expense ng military and uniformed personnel.
Ang isa pa pong inaalala nating consequence nitong papalaking gastos sa pensyon ay yung impact sa budget ng military and uniformed personnel dahil simula po 2019, makikita po natin na mas malaki na ang budget na naa-allocate para sa pensyon kumpara sa operating expense and capital expense ng military and uniformed personnel. And this might have consequences din po sa capacity natin to modernize our military and to respond to the needs of the active members of the military.
Kaya ang nakikitang solusyon nito ng pamahalaan ay ang pagbayarin ang mga sundalo ng regular na kontribusyon para sa kanilang pensyon.
Na ang kailangan po talaga to have a sustainable fund ay 21% contribution. So 9% from the military and 12% from government.
Ang hakbang na ito ng pamahalaan ay umani ng samut-saring reaksyon. Si retired Colonel Ariel Querubin sinabi na dapat na manatili sa orihinal ang kanilang natatanggap na pensyon at benepisyo.
Na sana status quo. Kaya nga inaapila ko kasi ano naman to, no? Lahat naman through consultation kasi at they ano I'm very sure na later on magkakaroon naman ng consensus among nagdi-deliberate maybe in Congress or so. Sa akin, inaapil ko pa rin lang na sana status quo.
Ngunit nilinaw ni Undersecretary Magno na hindi mababawasan at walang babaguhin sa mga natatanggap na pensyon at benepisyo ng mga military at uniformed personnel.
This is also very important to be clarified. Hindi po natin nire-reduce Yung pensyon, hindi rin po natin binabago yung benefits. I think ito po yung isa sa mga pangunahing agam-agam. Kasi old versions, old proposals po ang lumalabas ay kapag nag-early retirement ka, makukuha mo lang yung benefit mo at the age of 57. That was an old proposal. Sa kasalukuyan pong proposal na at dulot na rin po ng pag-iikot ito at bukas na conversation sa mga different stakeholders ng military and uniformed personnel, wala po tayong babaguhin dun sa pensyon. In fact po sa military, itataas pa natin.
Ang naging pahayag na ito ni Usec Magno ay ikinatuwa ni retired Colonel Querubin.
Maraming salamat po, ma'am. Napakagandang pakinggan at sa sinabi po ninyo, magkakaroon pa po ako ng differential pala. <laughs> Thank you.
Sa huli, sinang-ayunan ng dating opisyal ang mga naging proposal ng Finance Department para sa ikabubuti ng lahat.
Napakaganda po na kung matutuloy ito kasi kahit papano ito ho yung partly makakasolve naman ng problema ng ano no, ng pangangailangan nila.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.